Tampok ang iba't ibang produkto ng Benguet sa tourism fair na binuksan sa provincial capital sa La Trinidad, Benguet. Publiko, hinihikayat na tangkilikin ang mga lokal na produkto rito hanggang Oktubre 3. May report si Christina Concepcion Zaldua.
Kasalukuyang idinaraos ang Benguet Tourism Week 2025 na may temang Tourism in Sustainable Transformation na naglalayong higit pang palakasin at patibayin ang pagtangkilik sa angking yaman ng probinsya. Bilang bahagi ng selebrasyon, binuksan ang isang food fair na may temang Malafiesta at Buhay Pinoy, kung saan lumahok ang iba't ibang lokal na negosyante mula sa iba't ibang bahagi ng Benguet. Tampok sa nasabing food fair ang mga negosyo na may kinalaman sa sining at gawang kamay, art crafts, paghahabi o loom weaving, at mga farm tourism sites.
We have invited yung sa arts and craft, yung ano yun, yung loom weaving, wherein may mga Benguet textiles doon. Yung farm tourism site natin, si Cosmic, yung pinopromote niya yung organic farms. Yung mga MSMEs din natin na yung sa preserves, no? Yung mga strawberry jam, peanut butter, and so on. And yung iba din doon, yung partner natin na resto and coffee shop.
Makikita rin sa food fair ang iba't ibang produkto tulad ng inumin, pastries, gulay, prutas at iba pang ipinagmamalaking produkto ng probinsya. Ayon kay Lorden Joyce Masing, isang lokal na negosyante at first-time participant, malaking tulong sa kanyang negosyo ang nasabing food fair.
Naman po yung experience, very challenging kasi syempre iba-iba yung mga product na andito na naka-display and then marami ding mga pumupunta dito na bumibili din sa amin. So, ang masasabi ko lang is very supportive talaga yung government natin, supportive yung mga empleyado dito sa provincial capital ng Benguet kasi talagang tinatangkilik nila kung ano yung mga dinidisplay namin dito, yun, bumibili din talaga sila sa amin. And then, yun, yung information dissemination talaga kaya may mga outsider din na bumibili sa amin dito.
Dagdag pa niya, kung muling magkakaroon ng katulad na aktibidad, ay handa siyang muling makiisa at makibahagi. Ang food fair na bahagi ng Benguet Tourism Week 2025 ay nagsilbing makabuluhang programa para sa mga lokal na negosyante upang maitaguyod ang mga produkto ng probinsya at mas mapalakas pa ang turismo at kabuhayan sa Benguet. Ito si Christina Zaldua para sa PIANews, Cordillera.